Na-try mo na ba ang ganitong luto sa tuna? Sinigang sa kamyas, tapos mag-ihaw tayo ng pulutan. So yun na nga, for today's video, nakabili tayo ng yellowfin tuna. Pinarutang na rin natin yan dito kay Barkadang Otep. Pero hindi talaga sila nagrurutang. Ako lang ang nakakagawa niyan. Siyempre, ganun talaga. Pag mababait, pinagbibigyan. At saka mabait yun si paring Otep. Alas diyes ng gabi ko na nga siya nabili. Yun kasi ang dating nila galing laot. Kaya naman kinabukasan maaga akong gumising at naggayak dahil maaga akong pumunta sa kapitbahay namin para manghingi ng talbos. Dito sa probinsya, kapag masipag magtanim yung kapitbahay mo, hindi ka magugutom basta masipag kang manghingi. Kakapalan mo lang yung mukha mo. Hindi, syempre naman kapag mga kapitbahay mo, mababait yan. Kaya pagbibigyan ka niyan, idamay na rin natin yung malulusog na malunggay ni Padi John. Padi, shout out sa'yo, binawasan ko yung malunggay mo. <laughs> Pag uwi ko nga sa bahay, merong mga namimili ng baboy. Kaya binenta ng kapatid ko yung isa niyang baboy para mabawasan yung alaga. Tsaka malaki na rin talaga siya, umabot siya ng ninety-five kilos kaya goods na rin siya. Pambenta talaga. At saka ang mahal ng kilo ngayon ng buhay dito, two twenty. Pagkatapos nga ay nag-amak na agad ako at nagsiga dahil magluluto na tayo ng sinigang na tuna. At pagkatapos kong mag-amak ay pumunta pala ako, bumalik ako sa bahay ni paring John dahil wala pala akong kalamansi, nakalimutan ko. Kaya agad-agad akong kumuha dito ng kamyas dahil yun ang gagawin nating pampaasim. At nag-ihaw nga muna ako pagdating ko dahil masyado nang mabaga yung apoy. Maggugutos pa tayo ng talbos kaya unahin muna natin yung pang-ihaw, yung ating pampulutan. Pagkatapos ko nga mag-ihaw ay sinalang ko na yung ating pangsigang. Nilagyan ko yan ng kamatis, sibuyas, kamyas at sili para lumasa na siya. At pag kumulo, ilalagay na natin yung ating sariwang-sariwang yellowfin tuna. Grabe, napakasariwa pa rin talaga nito. At saka napakalaki. Ano nga pala to, umabot ng two point three kilos. Hindi ko siya niluto lahat kasi masyadong marami, konti lang naman kami dito sa bahay. Nilagyan ko na rin pala yan ng mga pampalasa katulad ng asin, paminta, at patis. Hindi ko lang naipakita sa video, nakalimutan ko. Nilagay ko na rin dyan yung mga gulay natin at nakabili pala ako ng kalamansi kaya dinagdagan natin ng pampaasim. Mas masarap kasi yung luto kapag medyo maasim talaga. Grabe, sarap talaga ng sabaw ng preskong isda. Manamis-namis. O paano ba yan? Kain muna tayo. Unahin ko na yung mata. Grabe, napaka